Sa isang bayan sa Pampanga, may dalawang matalik na magkaibigan na sina Revi at Rosa. Si Revi ay lumaki sa isang simpleng pamumuhay. Ang kanilang pamilya ay nakatira sa maliit na kubo sa gilid ng bundok at ang kanilang kabuhayan ay pagsasaka. Bagamat salat sa materyal na bagay, pinalaki si Revi ng kanyang mga magulang na puno ng pagmamahal at malasakit sa kapwa. Samantala, si Rosa ay anak ng mayamang negosyante sa bayan. Lumaki siyang nakapaligid sa marangyang buhay, malalaking bahay, magagarang sasakyan, at marangyang kasuotan. Ngunit sa kabila ng karangyaan, hindi nalayo si Rosa sa mga kababayan niya dahil sa maamo niyang kalooban at pakikisalamuha sa lahat, anuman ang kanilang estado sa buhay. Magkaiba man ang kanilang mundo, nagtagpo ang kanilang landas noong elementarya. Si Revi ang nangunang tulungan si Rosa noong nawawala ang lunchbox nito sa paaralan. Dahil doon, nagkaroon sila ng koneksyon na mas lumalim sa paglipas ng panahon. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at pindutin na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Sa kanilang ikadalawangput limang taon nilang edad ni na Rosa at Revi, isang matinding hamon ang dumating sa kanilang pagkakaibigan. Isang desisyon ang kailangang gawin na susubok sa kanilang tiwala, pagmamahal at pananaw sa buhay. Maagang nagising si Revi, hinahanap sa isip ang magiging sagot sa suliraning kinakaharap niya. Ang lupang sinasaka ng kanilang pamilya ay nanganganib na maibenta sa isang malaking kumpanya na nais magtayo ng resort. Ang tanging paraan upang mailigtas ito ay manghiram ng malaking halaga ng pera. Ang problema, si Rosa lamang ang kilala niyang may kapasidad na tumulong. Samantalang si Rosa ay nasa marangyang bahay nila, nag-iisip kung paano tulungan ang matalik niyang kaibigan. Ngunit alam niyang hindi ito magiging madali. Ang perang kakailanganin ni Revi ay bahagi ng malaking proyekto ng kanyang ama. At kahit nais niyang tumulong, kailangang dumaan ito sa masusing proseso. Nagtagpo sila sa kanilang paboritong tambayan, isang lumang puno ng akasya sa gitna ng bukirin. Revi, bungad ni Rosa, bakas ang lungkot sa kanyang mukha. Nalaman ko na ang tungkol sa problema ninyo. Gusto kitang tulungan pero... Pero ano, Rosa? Tanong ni Revi. Pilit nilalabanan ang luhang nagbabadyang pumatak. Alam kong mahirap ito para sa iyo.
Pero ikaw lang ang natitira kong pag-asa. Pera ito ng pamilya ko, Revi, at parte ito ng negosyo ng papa ko. Hindi ko basta-basta pwedeng ilabas ng walang permiso, paliwanag ni Rosa. Napuno ng katahimikan ang paligid. Parehas nilang naramdaman ang bigat ng sitwasyon. Ang lupang iyon ang buhay ni Revi. Ngunit ang hinihingi niyang tulong ay maaaring magdala ng gulo sa pamilya ni Rosa. Bibigyan kita ng oras para mag-isip, wika ni Rosa. Pero Revi, anuman ang mangyari, huwag mong isiping hindi ka mahalaga sa buhay ko. Hahanap tayo ng paraan, kahit mahirap. Naghiwalay silang parehong mabigat ang loob. Ngunit sa kabila ng alitan ng damdamin, nanatiling buo ang kanilang tiwala sa isa't isa. Ang tanong, hanggang kailan nila kakayanin ang hamon na ito? Sa isang maaliwalas na hapon, isang magarang sasakyan ang huminto sa harap ng bahay nina Rosa. Bumaba mula rito si Ramon, isang twenty-six years old na boyfriend ni Rosa, matipuno at makisig na lalaki, nakararating lamang mula sa Amerika matapos ang limang taong pagtatrabaho roon. Ngumiti si Rosa nang makita ito at mabilis na yumakap. Ramon, ang tagal mo rin nawala, masayang bati ni Rosa. Miss na miss ko na kayo, sagot ni Ramon. Ngunit ang mga mata niya ay tila may hinahanap. Si Revi ba ang tinatanong mo? Biro ni Rosa habang bahagyang tumatawa. Nasa bukid siya, may inaasikaso. Halatang nabigla si Ramon sa pagiging prangka ni Rosa. Bakit naman si Revi agad? Pero kumusta na siya? Tanong niya. Pilit na tinatago ang nerbiyos. May mabigat siyang pinagdadaanan ngayon, sagot ni Rosa. Biglang seryoso ang tono. Nanganganib mawala ang lupa ng pamilya nila. Hirap na hirap siya. Hindi na nagtanong pa si Ramon. Sa halip, nagpaalam siya kay Rosa upang puntahan si Revi. Sa isip niya, ngayon na ang pagkakataon upang makatulong sa dalaga, hindi bilang isang manliligaw, kundi bilang isang kaibigan na handang tumulong kahit walang kapalit. Sa bukirin, abala si Revi sa pag-aalaga ng mga tanim nang makarinig siya ng papalapit na yabag. Paglingon niya, nakita niya si Ramon na nakangiti. Ramon? Ikaw ba talaga yan? Tanong ni Revi, halatang nagulat ngunit hindi maikubli ang bahagyang saya sa kanyang mukha.
"Oo, ako nga," sagot ni Ramon, binabawi ang sarili sa matagal ng pananabik. "Kamusta ka na, Revi?" Bahagyang ngumiti si Revi, ngunit agad ding bumalik sa seryoso ang mukha. "Eto mahirap pa rin, Ramon. Ang dami naming problema. Pero okay lang, kaya ko naman." "Rosa told me everything," sabi ni Ramon. "Baka pwede akong makatulong." Napailing si Revi. "Salamat, Ramon, pero alam mo naman ang sitwasyon, di ba? Ayoko nang idamay ka pa rito, lalo na ngayon na alam kong..." Biglang natigilan si Revi. Alam niyang matagal nang may nararamdaman si Ramon para sa kanya. Ngunit matagal na rin niyang itinatakda sa isip na hindi maaaring mangyari iyon dahil sa respeto niya kay Rosa. "Alam ko," sabi ni Ramon, tila nababasa ang iniisip ni Revi. "Pero hindi ito tungkol sa nararamdaman ko. Kaibigan mo ako, Revi, at hindi kita pababayaan." Napalunok si Revi. "Pero, Ramon, paano si Rosa? Alam kong siya ang mahal mo." Ngumiti si Ramon, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. "Oo, mahal ko siya, pero hindi sa paraang iniisip mo. Mula noon pa, ikaw ang mahal ko, Revi, pero alam kong hindi mo ako kayang mahalin pabalik, kaya natutunan kong tanggapin iyon." Hindi alam ni Revi kung ano ang isasagot. Sa halip, napaupo siya sa damuhan at napatingin sa malayo. Si Ramon naman ay naupo sa tabi niya, tahimik ngunit nag-aabang. "Ramon, hindi ko alam," wika ni Revi. "Ang dami ng magulo sa buhay ko ngayon. Ayoko nang idagdag pa ito." "Hindi ko hinihingi ang sagot ngayon," sagot ni Ramon. "Pero gusto kong malaman mo na narito ako anuman ang mangyari." Habang papalubog ang araw, nanatili silang dalawa sa ilalim ng puno ng akasya. Tahimik ngunit puno ng damdamin ang paligid. Ang tanong, paano maaapektuhan ng pagbabalik ni Ramon ang pagkakaibigan nina Rosa at Revi? At paano haharapin ni Revi ang bagong alon ng damdamin sa kanyang puso? Sa tahimik na gabi, tinahak ni Revi ang madilim na daan patungo sa kubo sa gitna ng bukirin. Doon siya niyaya ni Ramon upang mag-usap ng masinsinan tungkol sa problema niya. Mabigat ang bawat hakbang ni Revi. Hindi niya alam kung ano ang magiging takbo ng usapan nila. Pagdating niya sa kubo, natanaw niya si Ramon na nakaupo sa isang upuan na kahoy, hawak ang isang maliit na kahon. Nakangiti ito sa kanya, ngunit may bakas ng seryosong damdamin sa kanyang mga mata. "Salamat sa pagpunta, Revi," bungad ni Ramon. "Anong gusto mong pag-usapan?" tanong ni Revi, diretso sa punto. Tumayo si Ramon at iniabot ang kahon kay Revi. "Narito ang pera na kailangan mo. Tama na ang halagang ito para matubos ang lupa ng pamilya mo.
Nagulat si Revi. Ramon, napakalaking halaga nito. Hindi ko alam kung paano kita mababayaran. Tumitig si Ramon sa kanya. Seryoso ang mukha. Hindi mo kailangang bayaran. Ginagawa ko ito dahil gusto kong tulungan ka. Wala akong hinihinging kapalit. Ngunit tumanggi si Revi. Hindi ko kayang tanggapin ito ng basta-basta. Ayoko ng utang na loob, Ramon. Kung tatanggapin ko ito, kailangang may kapalit. Naguluhan si Ramon. Revi, hindi ito tungkol sa utang na loob. Gusto kong tumulong dahil mahalaga ka sa akin. Hindi mo kailangang suklian ang tulong na ito. Ngunit nanatiling matigas si Revi. Tumayo siya ng tuwid, pilit na pinapakalma ang nanginginig na boses. Kung talagang gusto mong ibigay ang pera, may kapalit ito, Ramon. Isang gabi ibibigay ko sarili ko sa'yo. Natigilan si Ramon. Hindi niya inaasahan ang mga salitang iyon mula kay Revi. Revi, ano bang sinasabi mo? Hindi mo kailangang gawin yan. Hindi ko kailanman nanaisin na mailagay ka sa ganitong sitwasyon. Ngunit matatag si Revi. Ito lang ang paraan para wala akong utang sa'yo, para patas tayo. Lumapit si Ramon kay Revi at marahang hinawakan ang kanyang mga balikat. Revi, mahalaga ka sa akin hindi dahil sa kung ano ang kaya mong ibigay. Mahal kita dahil ikaw ay ikaw. Kung ito ang hinihingi mo para tanggapin ang tulong ko, mas pipiliin kong huwag mo na lang tanggapin ang pera. Napuno ng katahimikan ang paligid. Ramdam ni Revi ang bigat ng sitwasyon. Hindi niya inasahan ang sagot ni Ramon, ngunit hindi rin niya maitatanggi ang bigat ng nararamdaman niya. Ramon, hindi ko alam kung paano harapin ang lahat ng ito, pero salamat. Pumatak ang luha sa mga mata ni Revi at niyakap siya ni Ramon. Sa gabing iyon, hindi na muling binuksan ni Ramon ang usapan tungkol sa pera. Sa halip, sinamahan niya si Revi sa ilalim ng malamlam na ilaw ng buwan. Hawak ang kanyang kamay bilang tanda ng suporta. Ngunit sa kabila ng katahimikan, pareho nilang alam na may mga damdaming kailangang harapin at mga desisyong kailangang gawin. Sa dilim ng gabi, nakatago si Rosa sa likod ng mga punong kahoy habang tahimik na pinapanood sina Revi at Ramon na lumalabas mula sa kubo. Mula sa kanyang kinatatayuan, hindi niya marinig ang kanilang usapan, ngunit ang mga galaw ng dalawa, ang tahimik na pag-uusap, ang magaan na pagtapik ni Ramon sa balikat ni Revi at ang tila matamis na ngiti ng dalaga ay nagbigay sa kanya ng maling ideya. Akala ko ba kaibigan kita, Revi? Bulong ni Rosa sa sarili, puno ng hinanakit. Bakit mo ginagawa sa akin ito? Hindi na naghintay si Rosa na makita pa ang susunod na mangyayari. Tahimik siyang bumalik sa kanyang bahay, pilit na pinapakalma ang kumukulo niyang damdamin.
Ngunit habang nasa kwarto, paulit-ulit na bumabalik sa isip niya ang nakita, si Ramon at Revi, magkasama sa kubo, tila may itinatago sa kanya. Kinabukasan, normal ang lahat sa kilos ni Rosa. Parang walang nangyari at walang bakas ng galit o sama ng loob sa kanyang mukha. Nagpakita siya ng saya nang magkasama silang tatlo sa isang almusal sa bahay ni Rosa. Si Ramon ay masiglang nagkukwento tungkol sa kanyang mga plano sa pagbabalik sa Pampanga, habang si Revi ay tahimik lang, pilit iniiwasan ang tingin ni Rosa. "Revi, bakit parang ang tahimik mo?" Tanong ni Rosa, nakangiti ngunit may halong tusong pag-usisa. "Ah, wala. Medyo pagod lang siguro," sagot ni Revi, pilit na nililihis ang usapan. Ngumiti si Rosa, ngunit sa likod ng ngiting iyon ay nakatago ang plano niya. Hindi siya papayag na maagaw si Ramon mula sa kanya, lalo na ng taong itinuring niyang kapatid. Sa sumunod na mga araw, sinimulan ni Rosa ang kanyang plano. Hindi niya direktang kinumpronta sina Ramon at Revi tungkol sa nakita niya. Sa halip, gumamit siya ng tusong paraan upang sirain ang tiwala ni Ramon kay Revi. Isang hapon, pumunta si Rosa sa bahay nina Revi, dala ang isang basket ng pagkain. Kunwari ay nag-aalala siya sa sitwasyon ng kaibigan. "Revi, gusto ko sanang tumulong sa problema ninyo," bungad ni Rosa, nakangiti ngunit may halong pagkukunwari. "Baka pwede akong kumausap kay Papa para makahingi ng pera." Nagulat si Revi. "Rosa, salamat pero hindi ko na siguro kailangang abalahin pa ang pamilya mo." "Bakit naman?" Tanong ni Rosa, kunwari inosente. "Dahil ba si Ramon na ang tumutulong sa'yo?" Natigilan si Revi, "Paano mo nalaman?" Ngumiti si Rosa, ngunit may halong panunuya. "Wala naman, pero nakita ko kayo nung gabing iyon, sa kubo. Alam mo, Revi, kung ano man ang ginagawa niyo, sana lang alam ni Ramon ang tunay mong motibo. Hindi ba't pera lang naman ang habol mo?" Nag-init ang dugo ni Revi sa narinig. "Rosa, anong pinagsasabi mo? Walang masama sa nangyari nung gabing iyon." "Talaga?" Sagot ni Rosa. Itinaas ang isang kilay. "Kasi sa nakita ko, parang hindi lang pera ang habol mo kay Ramon. At kung ako ang tatanungin, parang masyado kang mabilis tumanggap ng tulong mula sa kanya." Halos mawalan ng pasensya si Revi, ngunit pinili niyang hindi na lang sagutin ang paratang ni Rosa. Alam niyang walang patutunguhan ang usapan nila. Gayunpaman, habang tumatagal, unti-unting binabago ni Rosa ang kwento kay Ramon. Pinapaniwalaan niya itong may itinatago si Revi na maaaring ginagamit lang siya para sa pera. Ginamit niya ang malapit nilang relasyon upang maghasik ng duda sa isip ni Ramon. "Alam mo, Ramon," bungad ni Rosa isang araw habang nagkakape sila, Mahal ko si Revi bilang kaibigan pero minsan, napapansin ko na parang may iba siyang intensyon sa'yo. Sana lang sigurado ka sa pagtulong mo sa kanya. Nagtaka si Ramon. Ano bang ibig mong sabihin, Rosa? Wala naman, sagot ni Rosa, kunwari nag-aalala. Gusto ko lang na maging maingat ka. Ayoko lang na masaktan ka kung sakaling hindi totoo ang intensyon niya. Bagamat pilit nilalabanan ni Ramon ang mga binhi ng duda, unti-unti itong sumisiksik sa kanyang isip. Ang tiwala niya kay Revi ay nagsisimulang mabahiran ng mga salitang iniwan ni Rosa. Sa paglipas ng mga araw, lalo lamang tumindi ang selos at galit ni Rosa kay Revi. Hindi niya matanggap ang ideya na maaaring mawala si Ramon sa kanya, lalo na't tila nagiging mas malapit ito kay Revi. Dahil dito, nagsimula siyang magplano ng mas masaklap na hakbang upang sirain hindi lamang ang pagkakaibigan nila ni Revi, kundi pati na rin ang buhay ng dalaga. Kinausap ni Rosa ang dalawang tauhan ng kanilang pamilya, si Mang Ernesto, ang driver nila, at si Arman, isang trabahador sa kanilang hasyenda. Kilala ang dalawa bilang may utang na loob sa pamilya ni Rosa, kaya't hindi sila nag-atubiling sumang-ayon sa plano. Simple lang ang gagawin ninyo, paliwanag ni Rosa habang nakaupo sa loob ng kanilang silid-kainan. Ikaw, Mang Ernesto, ang bahala sa pagkuha ng litrato. Siguraduhin mong makukunan mo sina Ramon at Revi na magkasama sa isang compromising na sitwasyon. Kailangan mukhang may relasyon sila. Tumango si Mang Ernesto, ngunit halatang nag-aalala. Sigurado po ba kayo, Ma'am Rosa? Mukhang delikado ito. Ngumiti si Rosa, ngunit may bahid ng kasamaan ang kanyang mga mata. Huwag kang mag-alala. Walang makakaalam na may kinalaman tayo rito. Tumingin naman siya kay Arman. Ikaw naman, Arman, gagawin mo ang mas mahirap na bahagi. Kapag naghiwalay na sina Ramon at Revi, aabangan mo si Revi sa madilim na lugar. Siguraduhin mong hindi ka niya makikilala at... Tumigil si Rosa saglit, bumuntong hininga bago ipagpatuloy. Siguraduhin mong magmukhang si Ramon ang may kagagawan ng lahat. Isang gabi, tinawagan ni Rosa si Ramon at sinabing nais niyang makausap ito tungkol kay Revi. Alam niyang magiging emosyonal si Ramon kapag napilitang harapin ang mga paratang na ibinibintang niya sa kaibigan. Ramon, gusto kong malaman mo ang totoo, bungad ni Rosa habang sila'y nag-uusap sa veranda ng kanilang bahay. Sinabi sa akin ni Revi na ginagamit ka lang niya para sa pera. Masakit para sa akin dahil kaibigan ko siya, pero ayoko nang itago ito sa'yo.
Nagulat si Ramon. "Rosa, bakit mo sinasabi ito? Hindi ko nakikitang ganoon si Revi. Bakit hindi mo siya tanungin?" Sagot ni Rosa, nagkunwaring nasasaktan. "Magkita kayo. Tingnan natin kung ano ang sasabihin niya." Sa utos ni Rosa, inabot ni Mang Ernesto ang liham kay Revi na nag-aanyaya para mag-usap sila ni Ramon sa kanilang paboritong tambayan, ang kubo. Ang liham ay kunwari galing kay Ramon, ngunit ang totoo, ito'y bahagi ng plano ni Rosa upang magkita ang dalawa at mag-away. Pagdating sa kubo, agad na nagkasalubong ang dalawa. Bakas ang pagtataka sa mukha ni Revi. "Ramon, bakit mo ako pinapunta rito?" Tanong ni Revi. "Pinapunta kita? Akala ko ikaw ang may gustong mag-usap," sagot ni Ramon, halatang naguguluhan. Nagkaroon ng tensyon sa pagitan nila. Nagsimula silang magtalo at habang umiinit ang usapan, lihim na kinukunan sila ng litrato ni Mang Ernesto mula sa di kalayuan. Sinadya nitong kuhanan ang mga sandaling tila nag-aaway sila upang magmukhang may malalim silang alitan. Habang pauwi na si Revi mula sa kubo, bigla siyang sinalubong ni Arman sa madilim na bahagi ng daan, nakatakip ang mukha at naka-gloves. Sinubukan niyang tumakbo, ngunit naharang siya ng lalaki. "Anong ginagawa mo? Bitawan mo ako!" Sigaw ni Revi, pilit na nilalabanan si Arman. Ngunit mas malakas si Arman. Sinuntok niya si Revi at hindi na nakasigaw at nawalan ng malay ang dalaga. Walang nakarinig sa kanya. Dinala ni Arman si Revi sa kubo at sinimulan niyang gahasahin si Revi. Sinigurado ni Arman na magmukhang si Ramon ang gumawa ng krimen dahil ito ay naka-gloves at nakatakip ang ulo. Iniwan niya ang ilang piraso ng damit ni Ramon sa lugar at sinadya pang magsaboy ng pabango ni Ramon upang mag-iwan ng maling ebidensya. Kinabukasan, natagpuan si Revi ng ilang residente, sugatan at tila wala sa sarili. Hindi na nagawang magsalita ni Revi, ngunit mabilis na kumalat ang balita sa bayan at sa gitna ng gulo, si Ramon ang naging pangunahing suspect. "Ikaw ang huling nakita niyang kasama," pahayag ng pulis kay Ramon, "at may mga ebidensyang nagtuturo sa iyo." Nagulat si Ramon. "Ano? Hindi totoo yan. Wala akong ginawa kay Revi." Sa isang sulok, lihim na ngumiti si Rosa. Ang plano niya ay mukhang gumagana. Nasira na ang tiwala ni Revi kay Ramon at unti-unti na ring napupunta sa kanya ang kontrol sa sitwasyon.
Lumipas ang ilang linggo at sa wakas ay pinayagan ng lumabas si Revi mula sa ospital. Ngunit ang dalagang dati palaban at masayahin ay tila anino na lamang ng kanyang dating sarili. Dahil sa matinding trauma sa sinapit niya, hindi na siya nagsasalita. Tahimik siyang umuwi sa kanilang maliit na bahay, kasabay ang kanyang mga magulang na nag-aalala sa kanyang kalagayan. Samantala, si Rosa ay nagpatuloy sa kanyang normal na buhay. Sa harap ng mga tao, siya pa rin ang mabait at maasahang anak ng mayamang pamilya. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti ay ang kasiyahan sa tagumpay ng kanyang plano. Bago pa man magkaroon ng pagkakataong mabunyag ang kanyang ginawa, sinigurado ni Rosa na walang makakapagsalita laban sa kanya. Kinausap niya sina Mang Ernesto at Arman sa huling pagkakataon, binigyan ng malaking halaga ng pera at sinabihang umalis na sa kanilang hasyenda. Alam niyo na ang usapan, sabi ni Rosa, habang iniabot ang makakapal na sobre. Umalis kayo ng tahimik at siguraduhin niyong walang makakaalam ng nangyari. Kapag may kumalat na kahit anong balita, alam niyo kung anong kaya kong gawin. Tumango ang dalawa, takot at puno ng kaba. Hindi na sila nagtanong pa at agad na lumisan. Sa kabilang banda, si Ramon ay tuluyan ng nakulong matapos ang mabilis na paglilitis. Sa kabila ng kanyang pagsigaw ng kanyang kawalang kasalanan, ang mga ebidensyang itinanim ni Rosa at dalawang kasabwat ay naging mabigat na laban sa kanya. Hindi na rin tumestigo si Revi dahil sa kanyang trauma. Ang kanyang pananahimik at pagsampa ng kaso ng kanyang mga magulang ay lalong nagpalakas ng kaso laban kay Ramon. Hindi ko ginawa yon, paulit-ulit na sinasabi ni Ramon habang dinadala siya papasok sa selda. Ngunit walang nakikinig sa mata ng batas. Siya ang salarin. Habang si Rosa ay namuhay ng marangya, si Revi naman ay pilit na binubuo ang sarili mula sa trahedya. Ngunit mahirap ang lahat, hindi siya makapaniwala na ang lalaking itinuring niyang kaibigan, si Ramon, ay nagawa ang ganoong karumal-dumal na bagay sa kanya. Sa kanyang isipan, paulit-ulit na bumabalik ang takot at galit. Bakit, Ramon? Tanong niya sa sarili habang nakatingin sa malayo. Bakit mo ko ginanito? Sa kabila ng kanyang sakit, walang magawa si Revi upang ipaglaban ang kanyang kaso. Sa impluensya at kayamanan ni Rosa, mabilis na isinara ang kaso at ang katotohanan ay tila tuluyan ng nalibing.
Natamasa ni Rosa ang kapayapaan na matagal niyang hinangad. Wala nang Revi sa buhay ni Ramon at wala na ring banta sa kanilang relasyon. Sa kabila ng lahat, nanatili siyang tahimik tungkol sa kanyang ginawa, naniniwalang hindi na ito muling mabubunyag. Ngunit sa likod ng kanyang kasiyahan, may isang anino ng duda na palaging sumasagi sa kanyang isipan. Sa bawat gabi, habang nag-iisa siya sa kanyang silid, naririnig niya ang boses ni Revi sa kanyang alaala. Ang kwento nina Revi, Ramon at Rosa ay nagtapos sa kawalang katarungan. Sa isang mundo kung saan ang kayamanan at kapangyarihan ay nangingibabaw, ang katotohanan ay naiwang nakabaon sa dilim. Si Revi ay nanatiling biktima, si Ramon ay nasentensyahan sa kasalanang hindi niya ginawa, at si Rosa ay patuloy na namuhay ng marangya, ngunit may bitbit na lihim na hindi niya kailanman maitatago sa sarili niyang konsensya. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.